Magiging handa ang Gilas sa FIBA Asia Cup, ito ang pahayag ni CTC at hindi na nga ito makapaghintay na bumalik ulit ang Gilas sa ensayo at gusto rin nating lahat na sila nga ay makabawi laban sa team ng New Zealand at ng Chinese Taipei. All Filipino Cup na muna ang pagtutuunan ng pansin ni Coach Tim Cone at ang mga Gilas players na naglalaro sa PBA at pagkatapos nito ay balik na nga ang Gilas team sa ensayo. Alam na alam nga ni Coach Tim Cone na marami pa silang kailangan na gawin para maging handa ang kanilang team. Una na dito ang konting adjustment sa lineup, QMB dagdag puwersa sa loob ng paint at posibleng makapagbigay ng magandang impact. Magaling ang team ng New Zealand noong walang Kai Sotto. Nag-umpisa ang kanilang opensa sa loob ng paint, mga siguradong tira ang kanilang nagagawa. At dito konting poste papalapit sa basket tapos spin move at pabandang tira. Easy basket ang nagawa ng New Zealand. Alam na alam nila na walang Kai sa loob ng paint. Kayang-kaya nila na atakihin ang parteng ito ng basketball court. Mahina ang depensa ng Gilas. Ito ang ginawa ng New Zealand. Mga siguradong tira sa 2-point area o sa loob ng paint ang kanilang opensa sa umpisa hanggang sa nakalamang sila. Pinaulanan pa ang Gilas ng mga 3-point shots. Sobrang dali para sa New Zealand na maka-score sa loob ng paint. Wala tayong makita na depensa na nanggagaling mula sa Gilas at ito ang dahilan kung bakit nakalayo sa score ang kalaban. Dito naman tip-in pa nga ang nagawa ng NZ. Talagang dihado ang Gilas sa loob ng paint kung walang Kai Sotto at ang New Zealand ang kalaban. Papanisin lang nila ang mga kasing tangkad nilang mga players ng Gilas sa diskarte, timing at mga plays. Kaya nga nakalayo sila sa score at nagkaroon pa sila ng kumpiyansa sa 3-point area. Lamang na sila kaya mas naging confident pa sila sa kanilang mga tres. 4 kontra sa 2 ang labanan. Apat na Gilas players laban sa dalawang players ng New Zealand. Kitang-kita na walang advantage ang Gilas sa loob ng paint kung walang Kai. Yung mga ganitong klaseng tira, huling-huli kung merong Kai Sotto sa loob ng paint. Dito naman ilang ulit na nakuha ng kalaban ang offensive rebound laban sa limang nakaputi sa loob ng paint at nasundan pa nga ng mga easy basket sa shaded area. Kaya nasabi natin na baka nga hindi rin ganon kalaki ang magiging ambag ni QMB laban sa New Zealand maliban na lamang kung isa siyang 7'3 na player. Pero hindi. Kasing tangkad rin niya ang ibang players ng Gilas na nasa 6'10 at ang height advantage pa nga ay sa New Zealand. Meron silang mahuhugot na mga 7-footers na mga players mula sa kanilang pool o line-up. Madali naman na mahanap si Kai sa loob ng paint noong nakalaban nila ang New Zealand. Maganda ang pwesto para sa highlight plays, easy basket, two-handed dunk pa nga. Sa depensa naman, solid na defense ang pinakita ni Kai. Butata ang inabot ng kanilang kalaban at maraming beses na nagpakita si Kai ng solid defense, block na nga, steal pa. Hindi lamang sa loob ng paint.
Gumagawa si Kai ng score kung hindi ay maging sa mid-range. Suwabe ang kanyang tira. Sa post move naman, kayang-kaya ni Kai na maglaro ng magaspang at hayan nga binigyan niya ang big ng New Zealand ng play na hindi niya makakalimutan mula dito kay Kai Sotto. Maraming inside play si Kai laban sa team ng New Zealand. Kitang-kita na nadominan niya ang team na ito. Talong-talo sila sa galawan ni Kai, mapa-opensa, depensa at pagkuha ng rebound. Maging sa pag-assist, si Kai Sotto ang nanguna para sa Gilas team sa game na ito at dahil sa kanyang laki, kitang-kita niya ang pwesto ng kanyang kakampi. Overhead pass, bounce pass ang nagawa ni Kai kapag nasa kanya ang atensyon ng depensa. Dito, nagkumpulan ng depensa ng New Zealand sa loob ng paint dahil isang threat si Kai at nalibre naman si Dwight Ramos, kaya Kai Sotto pinasa kay Dwight ang bola para sa isang 3-point shot at pumasok. Kung merong Kai, meron at merong isang player sa Gilas team na palaging nakikipag-agawan sa rebound. Ang maganda pa dito, matangkad siya at palaging merong palag kahit ilan pa ang kasabayan niya na kumukuha ng rebound. Malaki ang problema ng Gilas sa FIBA Asia Cup, hindi ito Asian Games na kahit dalawang naturalized player ang gamitin ng Gilas team ay pwede. Kaya naman kailangan talaga na sumugal si Coach Tim Cone kay QMB. Kailangan niyang gamitin ang player na ito sa kanyang sistema sa unang pagkakataon at natapat pa nga sa FIBA Asia Cup.